Ang konsepto ng One Cagayan ay uh, sumasalamin ng pagkakaisa ng lahat ng mga bayan at ang nag-iisang lungsod ng uh, ating probinsya uh, tungo sa isang uh, direksyon. At ito ay ang uh, pagiging mas progresibong Cagayan. Ang bawat uh, bayan ay merong uh, mahalagang papel na gagampanan para maisakatuparan ang ating uh, mga programa, proyekto na nakatuon sa ekonomiya para mas mapaunlad ang Cagayan.